So yun, what's up guys? Kumusta kayong lahat? Good morning po sa ating lahat. Bale, pupunta kami sa ilog ngayon guys para kuan, magtitingin ako ng kuan, ng buhangin sa ilog na pwedeng pagkunan para sa kuan, pagsesemento namin sa bahay. Titingin ako ng mga kuan guys, malinis na buhangin para kuan, gamitin namin.
Hi guys! Pangbalay ko yung pangsaangin ng dalat.
Opo, gagawa kami ng kwarto ng podyeng ko kasi lumalaki.
Kasi pila, kasi,
Kasi lumaki, lumalaki na siya.
kasi pinapalo yung kab ako.
Hindi. Kasi kuan guys, kasi gusto niya nang magsarili ng kwarto, kaya gagawa namin siya ng kuan, ng kwarto niya. Bali mamaya guys, mamayang hapon siguro, bibili kami ng hollow block tsaka bakal.
Mama, Papa, pero may di ko lang bahay namin, Kuya Antone.
Opo.
Doon na kami sa labas.
Tapos yung buhangin guys, hindi na kami bibili. Bali magtitingin na lang ako dyan sa ilog kung may mga kuan, malili-, malinis na buhangin na pagkukuhanan namin. Ay guys, nandito na kami sa kuan, sa bukid.
Buki, andyan na kami.
Ito na yung punla natin. Ayan.
Pan, bakit ang dami-dami na?
Yan guys, bago yan guys, daanan muna natin yung tanim nating sili at talong dito sa dulo ng bukid dyan oh, sa baba. Bali, dalawang araw na yan guys. Ito na yung hanging bridge. Pero tignan muna natin yung mga tanim natin. Ayun, wala namang namatay guys. Buhay naman silang lahat. Ayan. Talong tsaka sili. Talong, sili. Talong, sili. Yan nga guys, dito kami mag, ano, magtitingin.
Bakit doon sa amin, no?
Pero mataas pa kasi itong ilog. Maraming mga sayote dito guys na tumutubo oh. Bali tinap tinapon lang nila. Um, ito palalakihin natin tong mga to. Ayan lang natin silang tumubo dyan guys. So, marami dito. Ayan.
Ayun pa! Ayun pa, oras sa baba.
Noon guys, dito kami kumuha ng kuan, ng buhangin na pinangsemento namin dyan sa kuan ng kuan, kulungan ng baboy. Dito lang. Diyan lang kami kumuha. Pero kuan guys, mababa pa tong tubig noon. Ngayon eh medyo mataas na. Diyan. So magtitingin kami ng iba guys, ng ibang pagkukuhanan. Ayan o.
Halika na. Saan guys dito? Wala naman na dito. Mataas kasi itong kuwan, itong tubig.
Ano maliit?
Hindi, marumi yan. Dapat yung malinis na buhangin.
Ayan ang maliit.
Hindi pwede.
Puti lang pa.
Pang kuwan siguro guys, pang pito na kuwan siguro na timplahan ng semento. Pang pitong bag ang kukunin namin, kaya medyo marami-rami. Wala dito. Kung wala guys, kapilitan na ano, bibili na lang siguro kami kung wala akong makikita, pero maghanap muna kami pagkukuhanan. O, tara na. Tara doon sa may hanging bridge doon. Dadaan kami sa taas guys, sa may hanging bridge. Hanggang na, ah, tingnan mo madulas yan oh. So guys, tingnan nyo itong mga kuwan, gamit ng mga taga-bundok.
Ha?
Ayan.
Gamit lang kanya ng ng
Oo. Kalabaw ang naghihila dito guys. Bali pinagsasakyan nila ng mga produkto, produkto nila. Mga gulay, tapos pwede ding pagsakyan ng baboy. Kasi ito ba. Oo.
pang kanya pang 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 kulungan.
<coughs> Yan guys, punta kami sa kwan, sa uh, ilog, sa kwan, sa kabilang ilog. Mauna ka.
Ha? Si
Mauna ka. Sige na, mauna ka. Sige, ah, lakad ka ah. Saan guys, nandito na kami sa kwan, sa may Waig. Dito sa pastulan ng kwanto ng kambing. Andun yung mga kambing namin oh. Yan. Bale, dito rin ako kumuha ng buhangin guys, dito. Pang semento sa kwan, sa bahay namin. Kaya dito rin ako kukuha ng pang semento sa may kwarto ng kudyeng ko, buhangin. Tapos mamaya guys, mag-order kami dun sa kwan, sa surong ng hollow block, hollow block tsaka kwan, bakal. Ito guys yung mga buhangin oh.
Pa pwedeng pang gamitin pang semento. Libre lang ito guys. Bali bubuhatin lang namin gamit yung kalabaw. Bali dyan kami nagpicnic nun ni Aldrin guys, oh, dyan oh. Pero hindi ganito kalakas yung tubig, mas mahina noon, tapos mas malinis noon.
Maligo na tayo.
Hindi tayo maliligo kasi mal malamig na. Taas mo yung sapin mo, baka mabasa. Basa na yata. O, gasa mo yung kamay mo, gasa mo yung kamay mo. Yan nga guys, baka kulang ito. Linisan na lang namin dyan sa bandarian. Tapos iipunin namin. Tawagin ko yung pamangkin ko, kasama ko mag-iipon dito ng buhangin. Dito, tanggalin tong mga ano, tong mga damo. Dito rin guys, pwede rin dito. Dito. Tapos pwede rin kaming kumuha dito sa gitna guys. Pero kailangan munang ano, paanuhin yung tubig niya para hindi mabigat buhatin ng kalabaw. Dito, tapos lipat dun sa kuan, sa tuyo.
Ito! Ito pa! Buhangin!
Oh, yan, pwede yung mga yan. Pero mas maganda dito guys sa kuan para malinis na. Dito. Marami siguro ito. Bali, babalik na lang kami dito guys kasi kuan, pumunta lang kami dito para magtingin kung pwedeng pagkuhanan. Kung wala sana guys, bibili na lang kami, sa pilitan na lang yun. O tara na, tara na, balik na lang tayo sa ano, pagkukuha na tayo. Yan yung kalabaw ni Daddy.
Ako na
O sige na, magugas ka na.
Ako na yan.
O, lakad ka na, Rod.
Hmm?
Ako na, ako na, ako na.
First, bakit hindi na yung magtatawid?
Okay na, pagod ka na eh. So yan guys, nandito na kami sa kuan, sa may gilid ng ilog.
Meron pala makopa dito guys. Oh, yan, oh, makopa. Ito yung mga bunga niya, oh, nahuhulog lang.
Pala kakain niyan?
Hindi maasim to. Oh, tara na, tara na.
Ito ngayon.
Oh, yan pa, oh.
Baso? Ang buhat.
Oh, tara na, tara. Ayan, ayan guys, magpapabuhat na naman ito.
Buhat.
Kaya ayaw ko sanang isama ito kasi palagi na lang nagpapabuhat.
Mm, mm, um,
O, sandali ka Rod, sandali, sandali. Tignan natin yung sa pinag-treasurean nila guys. Diyan sila nag-treasure dati guys. Oh. Diyan sa loob dyan. Hey, vlog ko din ito guys.
mm, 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 mm.
Uh-huh. Yeah.
Mm, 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 mm.
Diyan sila guys oh, nag-treasure. Pero madamo na. Bali, nung kan guys, nung unang nag-treasure sila dyan, dyan, hinukay lang nila mano-mano, tapos gumagamit sila ng kan, dinamita para basagin yung mga bato. Pero nagkala nung kan guys, tumagal, nag-hire na sila ng bako, yung may breaker. Yun yung ginamit nilang pang ano sa mga bato, pang bitak. Hindi ko lang alam guys kung may nakuha sila.
Pam, may lakuwa sila ng ng
Treasure, ginto.
ng piso,
Opo.
ng bako. Paupo ako dito sa kwan tayo.
Maglakad ka mamaya dyan no, sa hanging bridge.
Ako. Pwede na?
O, lakad ka na.
Opa.
Iyay. Eh? Dahan-dahan lang, madulas ka. O, sige. Ito pala yung kahoy na kwan guys, namumunga ng kulay dilaw. Yung bunga na itong kahoy na to, kinakain ng mga ibon. Ito. Dati noon guys, daming bunga nito. Halos yellow yung nakikita dito, halos dilaw. Ngayon, naubos na nila. Magbubunga na naman yan ulit. O, sige na, sige na.
Wait lang pa. Hindi matanggal.
Ah!
Oh.
Kalelan!
Ito pala guys, kuan. Itong kanya, flooring niya, kahoy lang. Kaya medyo minsan guys, delikado ito pagka marupok na tong kahoy, pag natapakan mo, napuputol. Pero ngayon guys, medyo makwan pa naman, matibay pa naman. Sana guys yung flooring ito, yung bakal. Kaso na ano yung budget. Hindi, hindi namin alam kung saan pumunta yung budget ng ano, para sa bakal sana na yon. Ayan guys, yung isang ano naputol, pinalitan nila ng kuan, kawayan. Wag ah, pag ay, gagalitan kanila dyan, abot na yan oh. So, ito na guys, so, naputol. Putol. Kaya kung paa ng bata to, kakasya dito. Ayan. O, tara na, tara na, baka mahulog ka pa dyan. <coughs> Bilis, bilis. Ayan yung mga tanim natin. Bale, kwan guys. Ayun yung mga tanim natin. Bale, kulang pa yun guys. Tataniman ko ba dito sa banda rito? Saka dito sa gilid. Tataniman ko pa yun. Bale, kulang kasi yung nabihin, nabili namin kwan guys. Punla.
Araw,
Bale, yung mga tumubong punla na yung binili namin ay tinanim namin dyan.
araw,
So, ayan nga guys, pauwi na kami.
Hi guys!
Bale.
Nag-slide ako dyan sa Ibrey. Ang ganda guys.
Oh, takbo na nga raw, takbo ka.
Tae.
Oo. Doon na sa bahay, bilis na, punta na doon. Sige na.
Uulan pa dito.
So ayan guys, may nakita nga kami. Bale, tignan lang namin yan. Babalikan na lang namin yun kung kakasya yun ng pang ano, pang anim siguro, di kaya pitong timplahan ng semento. Pagkakakasya yun, ayun na lang talagang kukunin namin. At least ano guys, makatipid tayo sa pambili ng buhangin. Kasi dito kasi sa amin guys, malayo ang pagkukuhanan ng buhangin. Tapos pagka bibilhin mo yun, pinakamura na siguro yung three thousand two hundred. Ayan. Kaya laking tipid kung doon na kami kukuha. So nga guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video ito. So, bye-bye ka na.
Bye-bye!
Bye-bye.
Ingat! Love you!
Oh, bye-bye. Ingat. God bless.